Good morning mga katribok. Ito na naman magandang araw dito sa Tanay. Meron na naman na balahaw na sasakyan. Ito. Ngayon, naatake nila. Pati yung truck na balahaw. Akala siguro nila mababaw itong part na to. Ginagawang laruan kasi dito ng four by four. Yung mga pick up na yan. Ayan. Lalagyan nila ng tali. Nilalagyan nila ng kalang sa ilalim para madaling atake. Hmm. Ford Ranger pala to. Lagyan nila ng tali na yung truck di pa kinakalis dun, no? Kanina pa yan eh. Kailangan din ng hahatak dyan. Ang daya kasi tignan eh. Akala mo mababaw eh. Pero pagdating dito sa may bandang part na pocket na dyan, ayan, malalim yung part na yan. Mabalahaw talaga dyan. Malalakas lang dito yung mga talagang mga monster jeep dito na laging tumatawid. Yun, malalakas talaga yun. Malalakas loob mga driver. Ayan nga eh. Yung sa kabila yung may tumaob na jeep eh. Sa kabilang ilog, tawid ilog. Yung may bomba. Ayun. Ayan na. Atake na nila yan. Ayan na. Natak na. Ayan na. Sige. Tira. Ayun. Dali.
Ayos na. Isa na lang yung truck. Wawa naman to. Antay pa ng hatak to. Yun, nahatak na.